Sa kabilang bahay, guys. Gutom ako. Ayan na. <laughs> Gumagawa ko ng ano, merienda ko. Coffee. Ito naman, ano, black coffee. Gagawa tayo ng espresso. Espresso coffee. Black coffee yan. Dalawang klase kasi yung espresso. Yung isa half cup. Ito naman yung ano, espresso. Yung tapang naman niya yung ano, tatlong ano, beans yung tapang. Aroma strength. Yan yung ano, isang piraso ng tinapay ko. Lalagyan ko ng peanut butter. Yan, may black coffee. Baso ko yan. Laurel. Black coffee. Maglilinis ako. Every Monday duty ko ito. Maglilinis sa old house ng mga amo ko. Yan, tapos na may espresso coffee. Yan, o, diba? Black coffee. Tapos na rin yung tinapay ko doon. Mag-aircon tayo. Mainit na malamig. Ang laki ng bahay nila. Tingnan nyo, di ba? May laruan pa ng bata. Yan yung ano, Japanese inspired na kwarto. Diyan ako lagi natutulog. Yan ang kwarto ko pag nandito kami. Ang laki, oh. Black yung may upuan ng matanda dyan, tumba-tumba. Kaya sigurado pag ano, gagalaw yan. <laughs> Pag may <laughs> gagalaw yan pag may <laughs> yung ano, crystal chandelier. Andun. Lilinis ko yan eh. Once, ano lang yan. Once a year. O, di ba may massage chair pa sila dyan. Malaki ito, apat na 1, 2, 3, 4. Apat na kwarto at saka 1, 2, tatlong banyo. Malaki ito. Merienda muna ako.
Tubig yung ano, coffee maker. Naman yung ano, tinapay ko. Lagyan ko ng peanut butter. Babad ko yan. Hindi nila hinugasan. Hindi nila natanggal yung ano. Oh, diba? Talaga nila matatanggal yung dumi ng hinugasan nila, yung mga matatanda, kung ito ang gamit nila kasi malambot ito. Kailangan mo yung steel brush para matanggal yan. Oh. Yung mga matatanda kasi dito sila ano, every weekend, Saturday and Sunday. O, tingnan nyo yung hinugasan <laughs> nilang plato. Oh. May cheese sa ref pero expire ng August. Kaya itong peanut butter, yan ang gagamitin ko. Hindi ito expire, naka-ref ito. Kaya ano, mainam na ito kaysa sa expire na cheese. Dala ko tong tinapay pero maraming tinapay yan sa freezer. Yung mga hindi nakakain doon sa bahay na tinitirhan namin, dinadala ko dito para ilagay sa freezer. Kaya puno yung freezer. Walang nakatira itong ref na ito, guys. Tingnan nyo. Pinagtataguan ko ng mano. Pagkain. Itong supot na ito, ano, yung 20 kilos na karne ng kambing. Kaya puno yung ref. Kahit walang tao, puno pa rin yung ref. Ganyan. Ano? Gulay lang ang wala. Pero yung mga condiments, may itlog pa yan. Nandiyan lahat. Yan yung sinasabi kong cheese. Kumuha ko kanina ng isa pero nakita ko expire. August. Kaya tinapon ko na. Takot kong kainin. Yung gatas, ano, kabibili ko lang kanina. Iuwi ko yan. Yan ang ref ng walang taong nakatira. Puno pa rin. Tayo, guys. Yung ano ko. Yung kape ko.
Dry yung tinapay. Nakakaano. Galing sa bahay ito, mga biskwit. Kinakain nila pag Sunday, oh. Ito yung ano, egg roll. Ito ang masarap. Lagi ko hindi nilagay sa ref ito. Lagay yata sa ref ito. Lagay ko sa ref ito. Kasi mag-e-expire. Ito yung ano, yung pineapple pastry. Ito. Lagay ko sa ref. Almond powder. Ay, pwede ito inumin. Hindi ko napansin kanina. Ininom ko sana. Ito yung ano, ganito to. Yung, tingnan niyo. Ito yung to. Ay, chocolate flavor. Ang gora. Yung ano, egg roll. Pero ito chocolate. O, diba? Oh, chocolate flavor siya. Oh, chocolate sarap, oh. Ito na lang merienda ko. <laughs> Nabuksan ko na. <laughs> Sarap siya, oh. Sarap. Hindi ko na kakainin yung tinapay ko. Ito na lang.
Sarap. Chocolate.